Nanalo ng Crystal Bear ang pelikulang Sunshine, na pinagbibidahan ni Maris Racal at idinirehe ni Antoinette Jadaone, sa 75th Berlin International Film Festival, Berlinale. Ang Crystal Bear ay ibinibigay sa Best Film sa parehong Generation K+ at Generation 14+ na kompetisyon, at sa huling kategorya nakipagsapalaran ang Sunshine. Dumalo sa European premiere ng pelikula sa Berlinale sina Jadaone at isa sa mga pangunahing aktor ng pelikula na si Elijah Canlas kasama ang Team Sunshine. Bagamat dumating si Maris sa Berlinale para sa opening ceremony at naglakad sa red carpet, umalis siya ng Germany bago ipinalabas ang pelikula. Ang Generation Jury ng Berlinale, na binubuo nina Dutch filmmaker Emma Branderhorst, German filmmaker Asli Özarslan, at Toronto International Film Festival creator Ikuro Sakai, ang nagbigay ng parangal sa Sunshine para sa kahusayan nito sa pagsasalaysay at sining.